Isang pangkaraniwang araw lamang sa mga estudyante ng Columbine High School sa Colorado. Ang iba sa mga ito ay nasa library upang gumawa ng kanilang homework. Ang iba naman ay nasa kantin para magtanghalian. At may mga estudyante din na nasa tambayan at nagiintay ng kanilang klase. Nang bigla silang paulanan ng bala ng dalawa sa kapwa nila mag-aaral sa nasabing paaralan. Bakit kaya ito ginawa ng dalawang kabataang ito? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kabotchok, ang isang krimen na kumitil ng maraming buhay na gumimbal sa buong Amerika. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Ang malagim na pangyayaring ito sa Columbine High School sa Colorado ay naganap noong April 20, 1999. Walang-wala sa isip ng mga kaklase ng dalawang kabataang ito na sina Eric Harris at Dylan Klebold na may madilim pala silang plano sa nasabing paaralan. Sino nga ba ang dalawang kabataang ito? Si Eric David Harris ay anak ng isang US Air Force pilot na madalas palipat-lipat ng tinitirhan dahil sa trabaho ng kanyang ama. July 1993 nang mag-retire ang kanyang ama, dito lang sila napirmi ng lugar sa Littleton. Si Dylan Bennett Klebold naman ay tubong Lakewood, Colorado. Ang kinalakihan nito ay iba kay Eric. Ang kanyang mga magulang ay relihiyoso na hindi pumapalya ng pagsisimba kada linggo. Nagsasagawa din sila ng mga Jewish ritual. Si Dylan ay may katalinuhan nang ipasok ito sa Governor's Ranch Elementary. Naging kasama ito sa Challenging High Intellectual Potential Students Program o CHIPS. Nang ang dalawang ito ay natapos na ng primary grade, pumasok sila sa Ken Caryl Middle School kung saan dito na nga sila nagkakilala. Si Eric at Harris ay parehas na matalino. May parehas din silang mga interes kung kaya't hindi naging mahirap sa kanila na maging malapit sa isa't isa. Madalas nga lang silang masama sa mga kalokohan dala ng mga taong nakikilala nila. Taong 1996 nang gumawa si Eric ng isang private website na ginagamit niya sa paglalaro ng games. Di kalaunan, nag-umpisa na itong gumawa ng mga blog na hindi na patungkol sa games kundi tungkol sa mga kalokohan niyang ginagawa at iniisip. Inilalagay din niya dito ang mga kalokohan nilang magkakabarkada. Hindi katagalan, ang kanilang grupo na Rebel Mission ay nakilala na sa kanilang paaralan. Kasama na nga dito si Dylan.
Noong una, mga vandalism lang at kung ano-anong kalokohan na kanilang ginagawa ang inipopost niya sa kanyang blog. Ngunit nang nagtagal, nag-iba na ang tema nito. Naging seryoso kung saan dito niya inilalabas ang kanyang galit sa maraming bagay. Umabot ito sa pagpo-post niya ng kung paano gumawa ng bomba at kung ano-ano pa na hindi na gawain ng normal na kabataan. August 1997, nang mag-post ito ng kagustuhan niyang pumatay ng tao, pinangalanan din nito ang mga nais niyang iligpit. Isa na dito ang kanyang kaklase na si Brooks Brown. At syempre hindi ito pinalagpas ng mga magulang ni Brooks. Agad nila itong inireport sa mga kinauukulan dahil sa sobrang pag-aalala sa kanilang anak. Ang pangyayaring ito ay nagkaroon ng kontrobersya sa kanilang lugar. Nagawan ito ng report at inirequest ng isang investigador na magkaroon ng search warrant para sa bahay ni Eric na hindi na naisubmit sa hukuman. Matapos ito ay bigla na lamang tumahimik na inakala ng marami na nagtanda na si Eric dahil sa kahihiyan na dinanas. January 18, 1998, nang gulantangin na naman sila ng isang balita. Si Dylan at Eric ay nahuli ng pagnakawan nila ang isang white van na may mga lamang computer at mga kagamitan. Hinarap nila ang kasong ito at umamin naman kaagad. At dahil nga ang dalawang ito ay minor, sa Juvenile Diversion Program sila dinala. Dito ay kailangan nilang mag-attend ng klase para sa anger management. Maaga silang nakalaya dito dahil ang dalawa ay nakitaan naman ng pagbabago. Ayon sa mga kakilala, talagang nakitaan naman nila ng pagbabago ang dalawa matapos makalabas sa juvenile. Ang content na rin sa website ni Eric ay naging maganda na rin ang mga laman. Nagpost na din ito ng mga tungkol sa video games na dati niya nang ginagawa. Naging tahimik na ang dalawa, hindi na mababalitaan ang mga kalokohan. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ang dalawang ito ay may journal kung saan dito nila inilalabas ang kanilang totoong nararamdaman. Puro negatibo ang laman nito at kung ano-anong hindi mo aakalain na isang high school lamang ang may gawa. Ang dalawang ito ay nakuhang linlangin ng mga tao sa kanilang paligid. Walang kaalam-alam ang mga ito na sa likod ng kaayusan ng mga ito na pinapakita. Isang namumuong plano na pala kung paano sisirain ng mga tao ang kanilang naiisip. Isang araw nang pasulatin sila ng kanilang guro sa creative writing class ng kanilang mismong gawa. Dito na lumabas ang tunay na kulay ng dalawa. Ang sinulat ng dalawa ay ang tungkol sa karahasan at krimen na ikinabahala ng kanilang guro at agad pinatawag ang mga magulang nila. Wala namang naging aksyon tungkol dito dahil ang dalawa ay hindi na nakikitaan ng mga masasamang kilos.
Wala din naman sa isip ng mga magulang nila na sila pala ay nag-uumpisa ng magplano ng malagim na kaganapan. Matagal plinano ng dalawa ang kanilang gagawin nang makaipon na sila ng pambili ng baril sa pagtatrabaho nila ng part-time sa isang pizza store. Dahil nga mga minor pa, kinailangan nilang humanap ng taong pwedeng bumili ng mga ito para sa kanila. Isa sa kasamahan nila sa trabaho na nagngangalang Philip Duran ang kanilang pinakiusapan para ibili sila ng isang TEC-9 handgun mula sa isang gun shop. Ang isa naman nilang kaibigan na si Robin Anderson ay pinabili nila ng dalawang shotgun. Pumayag ang mga ito na ibili sila sa pag-aakala na gagamitin lang nila ang armas sa isang target shooting. Walang-wala sa kanilang isip na may madilim na pala na plano ang dalawa sa sarili nilang eskwelahan. Nilagari muna ng dalawa ang shotgun ng 3 inches kung kaya't mas lumakas pa ang kanilang sandata. Gumawa din sila ng mga bomba na umabot sa 99 na piraso. Nang ang lahat ng kanilang gagamitin ay nakahanda na, nagpractice naman ang mga ito na bumaril. Matapos ang mga pag-iensayo, excited pa ang dalawang ito na isakatuparan ang lahat ng kanilang plano. Para kasi sa kanila, ito ang magiging katuparan ng kanilang pangarap. April 20, 1999, naglagay na sila ng mga bomba sa iba't ibang parte ng eskwelahan, pati sa mga nakapark na sasakyan. Matapos ito, nagpalit ng damit ang dalawa na mga piling action star. Nagsuot sila ng trench coat at pumunta na sa una nilang target. Sa mga oras na to, madaming palpak na nangyari sa kanilang mga itinanim na bomba. Madami dito ang hindi sumabog, pero ganun pa man, isinagawa pa rin nila ang pamamaril mula sa kanlurang bahagi ng eskwelahan. Matapos ito ay nagpatuloy sila papasok at walang awa nilang pinagbabaril ang lahat ng tao na makikita. Ang ilan ay nagmakaawa sa kanila, ngunit talagang may saibil na ang mga ito. Kitang-kita pa sa kanilang mga muka ang pagka-excite at kasiyahan habang patuloy ang pagpaslang sa mga tao na aabot sa kanilang paningin. Samantala, isa sa mga nagtatagong estudyante ang may dalang cellphone kung kaya't nakatawag ito sa 911. Nang dumating ang mga pulis, hindi pa rin natinag ang dalawa. Nagpatuloy pa rin ito sa pamamaril kasabay ng pakikipagpalitan ng putok sa mga kinauukulan.
12:05 ng tanghali nang may marinig ang isang deputy ng sigaw na 1, 2, 3 na sinundan ng dalawang putok ng baril. Matapos ito ay biglang tumahimik ang paligid. Ang dalawang putok pala na ito ay ang pagbabaril nila Eric at Dylan sa sarili. Makaraan ng ilang sandali, pinasok na ng mga kinauukulan ang eskwelahan at kasama sa mga natagpuang bangkay ang sa dalawa. Umabot ng 5:30 ng hapon bago ideklarang safe ang lugar dahil sa mga bombang itinanim ng dalawa. Matapos ang pag-iimbestiga sa lugar, umabot sa 15 ang natagpuang wala ng buhay kasama si Eric at Dylan, habang 24 naman ang lubhang nasugatan sa mga tama ng baril. Idineklarang may mga problema sa isip ang dalawa, kaya nila nagawa ang nakakakilabot na krimen na ito. Ang mga ito ay pinatunayan din ng mga nabasa sa journal nila Eric at Dylan. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.